Kamusta mga tropang kalikot dyan? Welcome back ulit sa aking channel, Yingka Likot T V. Sa video natin ngayon ay uh, mag-actual tayong magpalit ng uh, goma or uh, drain valve nitong ating washing machine, no? Dahil ang problema nito mga tropa ay uh, tumatagas ang uh, tubig sa kanyang hose kahit hindi naman ito naka-drain. Ayan. Dahil sa previously video natin mga tropa ay uh, nag-demo lang tayo, no, kung paano natin ito solusyonan, no? Pa- paano natin ito gawin kapag ganito ang problema. Kaya ngayon actual tayo mga tropa. Yan, kung makikita nyo sa hose, no, yan, may tumatagas na tubig. So hindi naman ito naka-drain. Kaya samahan nyo ako mga tropa at papakita natin to step by step kung paano natin ito palitan or paano natin ito gawin, no. Kaya let's go mga tropa. So unang gawin natin mga tropa ay itong uh, cover, no, sa likod ng ating washing machine ay uh, tanggalin natin. Yan, tatanggalin natin yan, mga screw lang naman yan. At dahil nandito sa loob yung kanyang uh, drain valve, no. Ayan. So yan, natanggalan natin yung kanyang cover. So ang susunod natin gawin mga tropa ay uh, i-drain natin muna itong uh, laman nitong ating washing machine, no. I-drain muna natin yung tubig. Kasi hindi tayo makapagbukas ng drain valve niyan hanggat may laman pa yan, no, dahil uh, bubulwak ang tubig niyan. So makikita nyo mamaya dun sa pipihitin natin kung saan bubulwak ang tubig niyan, kung meron pa siyang laman. So yan. Pero habang uh, nakadrain to mga tropa, no, uh, ipopromote ko lang tong aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, no, dito sa aking channel, or mga napadaan lang dito sa aking channel, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe at hit nyo na rin ang not- notification bell para maging updated kayo sa mga i-upload ko pang mga video na kagaya nito mga tropa, no. At kung nagustuhan nyo naman tong aking video, huwag nyo naman kalimutang mag-like. Yan. At doon nga pala sa mga gustong mag-pa-shoutout, ayan, i-comment nyo lang sa ating uh, comment section dyan sa baba. Ayan, para mag-shoutout tayo mga tropa. Hindi na rin tayo nakapag-shoutout, no. Ayan, so meron pang uh, laman yung ating uh, washing machine, no. So yan, uh, pasensya na kayo mga tropa, no, dahil uh, medyo na parami yung lagay ko na tubig kasi sa ating actual na to, no. At ginawa ko talaga tong video na to mga tropa, yan, para ma-actual talaga natin, para masundan talaga ng mga hindi pa nakakaalam, no, kung paano solusyonan ang ganitong problema ng ating uh, washing machine. So marami rin na nagtatanong sa atin dito mga tropa kung paano ito gawin, no. Kaya dun sa mga nakakaalam na, so pwede nyo nang i-skip ang video at mag-proceed na kayo sa next step, no.
So ito yung ating uh, drain valve mga tropa, ito. Itong uh, nahawakan natin. Ayan. So yan ang bubuksan natin mga tropa, kaya hindi po pwedeng may laman pa yung ating unit kapag binuksan natin yan. Kasi dyan bubulok ang tubig, baka mabasa yung ating motor, no? Yung uh, dalawang motor natin dyan, motor ng washing at saka motor ng dryer. So yan, wala nang laman na tubig yung ating unit mga tropa. So susunod natin gawin dito ay uh, yan, ibabalik natin sa strong yung uh, ating selector wash, no? Wash selector para lumambot yung kanyang kable. Yan, yung may tali siya papuntang taas, no? And then uh, pihitin na natin to. Yan. So yan, pagkapihit niyan, yan, uh, may makikita kayong spring dyan, yan. So bago pa yung kanyang spring mga tropa, no? Yung iba niyan ay uh, kinakalawang niya, kinakalawang na, no? Kaya pwede nyo rin, pwede nyo na rin palitan. At ito yung ating goma mga tropa, yung kanyang uh, drain valve, itong kulay itim. Yan, so kung makikita nyo yung itsura, no? Uh, iba na yung kanyang hugis. Yan. So kung magpalit kayo nito mga tropa, no, ay uh, tanggalin nyo lang. Ayan. Tanggalin nyo lang tong itim na to, tong goma na to. So goma lang yan, no. Kung magpalit kayo niyan ay uh, dalhin nyo sa nang uh, malapit na bibilan sa inyo, no. May mabibilan sa inyo. Ayan, dalhin nyo para maging uh, sample. Ayan. So makikita nyo yung itsura, no, ng uh, drain valve na to, no, yung goma na to. So yan, oblong na. Ayan. So ito yung ipapalit natin mga tropa. Yan, bago. Yung kung makikita nyo, no, yung itsura niya. Ayan, kaysa doon sa sira na, no. So doon sa sira na yon, so tumatagas na ang tubig dyan. Dahil makikita nyo yung kanyang itsura, no, yan. Kapa, parang kulukulubot, kulubot na talaga yung uh, pinakapuwitan niya, no. Kaya nakakalusot na ang tubig dyan. So yan, kabit na natin itong bago mga tropa. Ayan, simple lang naman din ikabit dyan, no. Ayan. Kung paano nyo tinanggal. Ayan. Ganun din ang pagkakabit. So yung spring ay hindi na natin palitan dahil uh, okay pa naman siya. Yung iba kasi ng ang spring nito mga tropa, yung iba ay kinakalawang na, lalo kung uh, pinapasok na talaga ng tubig, pati dyan sa loob ng uh, goma na yan. Kaya kung makita nyong uh, kalawangin na, pwede nyo na rin palitan, no? Dahil uh, isang set naman na nabibili yan. Yung uh, goma na yan kasama yung kanyang spring. So yan, napalitan na natin mga tropa. At uh, yan, nilagyan na rin natin ng tubig para matesting natin kung uh, may tumatagas pa ba na tubig doon sa kanyang hose, no?
Ayan. So kung makikita nyo, naka-select yung ating wash selector dyan sa strong. So, ayan, tingnan nga natin kung nag-success tayo. Ayan, tingnan natin yung kanyang hose, no? Ayan, wala na siyang tagas mga tropa. Hindi kagaya kanina, no? Na may tumatagas na tubig dyan. So, yun lang ang pinalitan natin mga tropa. Yung kanyang goma lang. So, yun, tapos na ang problema natin. So, hindi na siya tumatagas. Yun lang pala ang sira nito, no? Yung uh, goma na to, yan. So, yun, kung makikita nyo naman yung itsura niya, no? Yan. Malambot na siya mga tropa. So, yun lang mga tropa, no? Sana nakatulong itong video natin ngayon. At pwede nyo ring i-share ito, no, sa inyong mga kakilala na ganito rin ang problema ng kanilang uh, washing machine, no? Para alam din nila kung paano ito gawin. So yun lang mga tropa. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag lang kalimutang uh, mag-subscribe at hit nyo na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga next video natin. At huwag nyo na rin kalimutang mag-like mga tropa. So yun lang. Maraming maraming salamat. See you sa next video natin. Yun lang. Thank you very much.